Hello mga ka-Gigi's! Good day everybody! How are you today? For today's video, isi-share ko po sa inyo yung beach ng Dahican, Agusan del Norte. Nandito na po tayo, in kaso ngayon, ngayon naman ay maghihintay tayo ng mangingisda at bibili tayo ng isda nila. Dahil pag dito po tayo bumili ng isda mismo, medyo mura. So, hihintayin natin. Bago po sila dumating ay isi-share ko po muna itong place uli sa inyo. Uh, time check, six fifty-two A M So, ang sarap sa pakiramdam. Fresh ang hangin and tingnan mo yung mga bata, oh. Yan. So, ano pang hinihintay natin? Tara na! Let's get it on! Ayan po yung dagat. Ayan po yung alon. Ayan, may mga kabataan din nun ang aga-aga. Sabado kasi ngaya walang pasok ngayon. Andoon sila ngayon. So, ito po yung Dahican Beach. Nandito tayo last week. Saturday din yun, naligo kami. Pero this time, hindi kami maliligo ka dahil hinilot po kami. So, share ko po muna sa inyo yung sunrise. Ayan po. Diyan na ano yung araw. Pero bago lumitaw ang araw is ito po yung itsura niya. Ayan po yung itsura niya. Oh. Ang sarap sana maligo. Ang kaso ano eh, hinilot kami kagabi. So, ayan po. Ganda ng dagat, di ba? Pero yung mga tao dito, sawang-sawa na sila sa dagat. <laughs> Tayo naman ay gusto sa dagat tumira. Hindi pala, gusto sa tabi ng dagat tumira, di ba? Nagkakamali-mali. So, enjoy watching mga ka-Gigi's. Mamaya, isi-share ko sa inyo pagdating ng mangingisda dahil bibili kami ng isda. Mostly, ang isda po dito is tamban. Yung maraming tinik, pero masarap siya iprito ng malutong. Hindi na kailangan tanggalin ng mga tinik. So, let's get it on! Malapit na sumikat si Haring Araw. Ayan. Share ko po sa inyo yung pagsikat ni Haring Araw mamaya at yung pagdating ng mangingisda dahil tayo ay bibili ng isda.
O, di ba ang mga bata naglalaro lang? Ito yung tabi ng dagat. Dalampasigan. Ayan. Dalampasigan at merong mga kabahayan. Yan. Yan si Madam Tere, oh. Yung aking pamangkin. <laughs> Yan. Dalampasigan ng kabila. Yan. So, antayin natin yung mangingisda. Ayan, may dumating na mangingisda at maraming sumalubong. Ayan, oh. Hindi ko alam kung bibili sila. Titingnan natin. Yan! Ay, haray! Ingat! Ayan. Oh, si Madam. Hindi ko alam kung hingi yan o ano. Ang dami sumalubong ng mga bata, oh. Madam, ano po ba yan? Binibili? Ha? Binibili? Ha? Ah, okay. Ang dami. Ayan, oh. Mostly ang isda dito is tamban.
Oo.
Yan. Masarap naman iprito yan, oh. Ang dami. Ay, say hi to my vlog. Ayan yung ano, oh. Tamban. Ang dami.
Wala ka kauli.
Kuya, ha?
Wala ka kauli, right?
Hindi pa. Hindi pa ako muli sa ano pa, sa February one.
Ah.
Anak ka ni Kokoy, di ba? Oh, see? Apo ko yan. <laughs> Oh, then subscribe niyo ako, ha? <laughs> Ayan. Si tatay mo, nang isda din? Ay, hindi.
Punta daw ngayon.
Ah. Ayan. Say hi to my vlog. <laughs> Nahihiya sila. <laughs> Oo.
Huwag kayong mahiya.
Ayan.
Kikilig man tayo.
Oh, di ba? Ipagmamalaki niyo yung sarili niyo. <laughs> Yeah, pogi naman kayo eh.
Bayan, ah, nanghuli mi ng isda, tamban lang.
<laughs> Oo, itai din yan. <laughs>
Kahit pag bininta, makabili ng bigas. Buhay-buhay ra po.
Ha? Oo, tamban. Masarap man yan. Magkano ang kilo?
Tag sixty ma'am, seventy.
Hmm.
Wala, hindi nila alam.
Nagbibigay sila.
Ah, pahingi, pahingi na lang kami.
Oo, sige ma'am.
Oh yeah! Oh daw.
Oh, maghintay lang daw ma'am, bibigay.
Ganon. Paano sila kikita kung bibigyan niya lahat dito?
Di, ganyan talaga dito sa
Wow, napaka-generous naman dito. Aray ko.
basta um, sampaltaya po sa mga ano, tawag ini, mga marami.
Napaka-generous po dito. So ayan, may dumating ng ano, pump boat. Naglatag ng mga ng lona. Ayun oh, may ano pa na po.
Pinas lang ha? Ha?
So ganyan yung process niya.
Laon na na? Kadlaw na?
So ito sila, ito yung
Wala yun.
say hi.
Oh, sige, Luy, sige, Luy. Ano na yung katamban, Luy?
Nasa YouTube ko na po kayo ang lahat. Yan, shout out sa mga taga-Dahican. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Dahican Beach. At sila ay nanguha ng isda kagabi. Dumating lang, kaya darating lang ngayon.
Pa-shout out ma'am kay Loni ma'am.
Ah, shout out. Shout out. Sige po.
Shout out kay Loni.
Apelyido po.
Hello.
Ayan, may isda na pala eh. Ano yan?
Ayan, si Loni yan ma'am. Pa-shout out ma'am.
Ay, ito, ito, ito. Hi, Lonnie.
Oh, shout out kay Loni yung takal ng isda.
Shout out daw.
Loni, ganyan oh.
O, di ba? Meron din kaming plastic. Kala nyo, ha? Oh. Meron kaming mentor eh. Kaya alam namin ang kalakaran. O, di ba? Thank you lahat ng taga-Dahican dahil mga generous po sila. Ayan, namimigay po sila ng pinaghirapan nilang huling isda. Ayan. Hindi bali, pagpapalain naman kayo lalo.
Yan, basta namimigay, may pagtatanggap.
Oo. May babalik.
Yung nagbibigay maliit, malaki din yung ani eh.
Tama.
Hindi na, basta pagtatrabaho ka, meron ka.
Ano tayo? Ano yan? Libre yan? Hindi yan. Ayan! Tama! Sino magaganda? Nag-react? <laughs> Sino magaganda dyan? Halika na, idamay niyo ako. Tumabi kayo sa akin.
Hindi, lagi ko po siyang kasama. Sa auntie ko yan eh. Auntie niya ako pala. O, di ba busy-busy sila? Kumuha ng ano. Ayun sila dun sa kabila, busy-busy din. Ah, basta yung tumulong dyan, meron sila. Yung alimasag, Yeng. Kuya, yung alimasag, binibenta na talaga yon. Ito tayo. Punta tayo sa alimasag. Ha? Kaya nga. Yun? Ito tayo sa alimasag. Ito yung isang group na naglalagay, nagtatanggal ng mga isda sa net. Ang sisipag nila, oh. Ayan, ang dami. Say hi to my vlog! <laughs>
Hello, magandang umaga po sa lahat.
Yes. <laughs>
Out muna dyan sa Pagadian City, saka sa Ozamiz City.
Magsabi po kayo ng pangalan.
Oh, Bacolod. Oh, from uh, Magandala, Imus, Cavite.
Yeah! Thank you!
Quezon City.
Quezon City? Dami, oh. Ano yan, libre? Dito tayo sa alimasag. Ano, ano po? Dito yung alimasag. Ito naman yung huli ng alimasag. <laughs> Isang grupo ng mangingisda. At ito naman ay pangalawang grupo ng mangingisda. Dito tayo. Konti lang yung alimasag niya.
two hundred fifty isang kilo. Ay, ayun daw. Kuya, pag bumili magkano kilo? Ah, grabe siya. Oh, ano, alimasag? Dagat pa rin yun. Pwede ba bumili ng twenty pesos?